Dalawang lalaki ang inakusahan ng paniniktik para sa Tsina, isang paglilitis ng espiya na dapat naging malaking issue.
Isa itong palpak na kaso ng paniniktik na nagpasiklab ng sisihan sa politika.
Nagtuturuan kung sino ang sisisihin.
Gusto ng punong ministro na suyuin ang Beijing.
Dapat ang lahat ng atensyon ay sa polisiya ng Tory na gobyerno.
Ano ba talaga ang kaso? Bakit ito nagkawatak-watak? Bakit kinakabahan ng gobyerno pag-usapan ng Tsina?
Iyon ang inaasahan ng lahat. Ngunit ang ginawa ng Britanya ang pinakahindi inaasahang hakbang. Ibinaba nila ang mga kaso noong Setyembre 15, isang buwan bago ang paglilitis. Ngayon, huwag kang magulat. Maliit lang ito sa mga nakakatakot na ginagawa ng China sa United Kingdom. Gaya ng dati, hindi magugustuhan ng China na mabunyag sila ng ganito. At susubukan nilang pigilan ang video na ito sa algorithm. Pwede mo kaming suportahan sa pag-like. Salamat. Oktubre 2023, nagbabala ang pinuno ng Military Intelligence. 5 na 20,000 Briton ang nilapitan ng mga ahente ng China sa LinkedIn. Malinaw at mapanira ang layunin. Hindi na nakakagulat ang malaking tagumpay ng China sa pagnanakaw ng mga lihim ng industriya at teknolohiya ng United Kingdom. Ayon sa mga pinuno ng military intelligence, 5 humigit kumulang 10,000 negosyo sa United Kingdom ang itinuturing na nanganganib ngayon. Ang dahilan kung bakit ko sinabing hindi nakakagulat ay dahil ang mga kaaway sa labas ng iyong kuta ay madaling makilala. Pero ang mga nasa loob ng iyong tahanan, sila ang mahirap tukuyin. Dalawang batang Briton ang sangkot sa isang unos na tila galing sa nobelang Paniktik. Si Christopher Cash, mananaliksik sa parlamento tungkol sa patakaran ng China, at ang kaibigan niyang si Christopher Berry ay inakusahan ng paniniktik para sa Beijing. Mariing itinanggi ng dalawang lalaki ang paratang, ngunit hindi tugma ang kanilang salita at kilos. Ayon sa taga-usig, mula Disyembre 28, 2021 hanggang Pebrero 3, 2023 ang dalawang lalaki ay may layuning makasama sa kaligtasan o interes ng Estado. Nakakuha, nagtala, naglathala, o nagbahagi ng impormasyong maaaring o sadyang nilayon na maging direkta o didirektang kapaki-pakinabang sa kaaway. Pero parang hindi talaga Tsina ang tunay na kaaway. Itinigil ang paglilitis na magsisimula sana ngayong Oktubre matapos ibasura ng Crown Prosecution Services ang kaso ilang linggo bago ito magsimula. Halos walang paliwanag na ibinigay para sa nakakagulat na desisyon. Ano ang tamang oras para ibunyag ang malawak na Chinese spy network?
Lumipas na ito. Para maintindihan kung bakit ginawa ng mga taga-usig ang hakbang na ito, kailangan nating balikan kung saan nagsimula ang lahat. Isa sa mga tao, si Christopher Cash, ay anak ng isang general practitioner. Lumaki si Cash sa marangyang buhay at nag-aral sa George Watson's College sa Edinburgh, isang prestihiyosong pribadong paaralan sa United Kingdom na may matrikulang sa 5,000 bawat termino. Pagkatapos, nag-aral si Cash ng kasaysayan sa Unibersidad ng St. Andrews. Mukhang maayos ang lahat hanggang dito. Bakit? Pagkatapos ng kanyang undergraduate na pag-aaral, naglaan siya ng 2 taon sa pagtuturo ng Ingles sa Hangzhou, malapit sa Shanghai, sa ilalim ng isang programa ng British Council. Pagkatapos, kumuha siya ng Master of Science degree tungkol sa China mula sa Lau China Institute sa King's College London. Dahil sa kanyang masteral na pag-aaral sa politika ng China, mabilis siyang naging eksperto sa mga kaganapan sa Beijing. Pero dito na nagiging talagang interesante. Hindi lang siya basta kung saan-saan nagtrabaho. Co-founder at dating direktor si Cash ng China Research Group, isang think tank na sumusuri sa impluensya at polisiya ng China. Tandaan, hindi lang ito ordinaryong think tank. Ang grupong itinatag ng mga konserbatibong miyembro ng parlamento gaya ni Tom Tugendhat noong 2020 ay aktibo sa sentro ng United Kingdom politika. Hindi lang basta parliamentary researcher si Cash dito. Nasa loob siya ng mga pasilyo ng kapangyarihan. Direktang nagtatrabaho kasama ang mga miyembro ng parlamento na nakatutok sa tugon ng Britanya sa lumalakas na impluensya ng China sa buong mundo. Pagkatapos ma-promote si Tugendhat, si Alicia Kearns ang naging pinuno ng China Research Group at tagapangulo ng Foreign Affairs Select Committee. Si Kearns ay bangungot para sa China. Noong Nobyembre, pinangunahan niya ang delegasyon ng mga miyembro ng parlamento sa Taiwan. Isang hakbang na mariing binatikos ng Beijing, na itinuturing ang Taiwan na bahagi ng teritoryo nito. At sa lahat ng iyon, si Christopher Cash ang nasa gitna ng lahat. Hindi lang basta aide si Cash, bata siya, mahusay sa Mandarin, at ayon kay Kearns, magaling siya. Tinulungan pa niya itong kumuha ng parliamentary pass na may background check para mas maging accessible sa team niya. Karaniwan, nagtatrabaho siya sa isang service office sa Waterloo. Sa pamamagitan ng kanyang posisyon kay Kearns, nagkaroon si Cash ng kakaibang access sa mga parliamentary circles at mga senior policymaker. Kabilang na ang pagiging malapit mismo kay Tugendhat. Ayon kay Kearns, mahal niya ang China, pero madalas siyang pumuna sa Communist Party. Kakaiba raw ito. Parang sinasabi kong vegan ako, pero mahilig ako sa manok. Malaki ang naging papel ni Cash sa pagsulong ng mga patakaran sa seguridad para pigilan ang mga kumpanyang Chino na tapatan ang presyo ng British competitors. At tumulong pa nga siya sa pagbubunyag ng presensya ng mga lihim na istasyon ng pulis ng China dito sa United Kingdom. Sabi ng mga ulat, kabilang si Kearns sa pinagkakatiwalaang bilog ng tauhan niya. Kumpiyansa siyang wala siyang access sa classified na impormasyon dahil hindi siya bahagi ng gobyerno. Gayunpaman, inamin niya na mahusay ang pagkaunawa nito kung paano talaga gumagana ang parlamento, kung ano ang binabasa ng mga miyembro ng parlamento, kung paano sila mag-isip, at kung paano sila kumikilos. Hanggang ngayon, si Cash ang tila kontrabida sa kwento. Maliban na lang kung may isang tao na palihim na tumutulong sa kanya, maaaring ibibigay ng kanilang nakaraan ang lahat ng sagot na gusto ng autoridad dahil sa isang simpleng dahilan. Inakusahan din ang kaibigan niyang si Christopher Berry isang guro ng wika na may koneksyong akademiko sa Tsina, ng pagtulong sa pagkuha ng sensitibong impormasyon. Simula 2015, nagtatrabaho na si Barry sa Tsina bilang guro sa iba't ibang posisyon at matagal na rin silang magkakilala. Pareho silang nagturo sa Huangqiao, China, noong 2017, 2019. Kinasuhan sina Cash at Barry sa 1911 Official Secrets Act ng United Kingdom. Tinawag ni Nick Price, pinuno ng Criminal Investigation and Detection Group Police Service, Special Crime and Counter-Terrorism Division, ang kaso bilang seryoso at komplikado. Kinakailangan nito ang malapit na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng intelihensya at mga piskal upang lubos na masuri ang lalim ng umano'y espiya. Dahil sensitibo, ilang buwan itinago sa publiko ang kanilang aresto noong Marso 2023 na halos di nabalita sa Westminster kung saan mabilis kumalat ang balita. Hindi ito nalaman ng media hanggang Setyembre ng 2023. Ngunit kakaunti lang ang detalye dahil aktibo pa ang kaso. Di naglaon, lumabas sa publiko ang mga nakakagulat na sikreto. Abril 2024, inilatag ng Crown Prosecution Service ang kaso. Sinabi ng Criminal Investigation and Detection Group Police Service na may direktang komunikasyon mula kay Cash hanggang Politburo ng Beijing. Ayon sa kanila, isang umano'y ahente ng intelihensya ng China ang nag-utos ng hindi bababa sa 34 na ulat kay Barry tungkol sa politika. Iminungkahi mismo ni Barry ang ilang paksa na itinuturing na banta sa pambansang seguridad ng United Kingdom. Ayon sa taga-usig, si Barry ay kumuha ng ilang impormasyon kay Cash. Ngunit hindi naipagtanggol ni Cash ang sarili niya sa korte. Sabi ng mga kaalyado niya, hindi siya binayaran, pinilit o tinakot, at puro bukas na mapagkukunan lang ang impormasyong ibinigay niya kay Barry. Pangkalahatang pagsusuri sa politika o chismis mula Westminster. Inihanda ng legal team ni Barry ang argumento na ang 34 na ulat ay para sa kliyenteng korporasyon sa China na gustong palawakin ang negosyo sa United Kingdom. Ayon sa abogado niyang si John Armstrong, ang mga ulat ay pinagtagpi-tagping pampublikong impormasyon at nagbigay lang ng opinyon si Barry tungkol sa politika. Sabi ni Armstrong, hindi classified na chismis lang sa Westminster ang anumang input mula kay Cash. Taliwas sa sinasabi ng mga taga-usig na espiya ito. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group Police Service, karamihan ng impormasyong ibinigay ni Cash ay hiniling ni Barry. Kalaunan, nagbahagi rin umano si Cash ng hindi hinihinging off-the-record na impormasyon. Sabi ng taga-usig, nagbigay ang ahente ng China ng sensitibong impormasyon mula kay Cash kay Barry at inabot ito sa mataas na opisyal ng Partido Komunista ng China, maging isang miyembro pa ng Politburo. Ang tumanggap na Chino na ito ay hindi isang ordinaryong tao. Ang kapangyarihang hawak niya ay hindi masukat. Ayon sa The Guardian, hinala ng British prosecutor na si Kai Chi, isa sa pinakamakapangyarihan sa China, ang maaring tumanggap ng umano'y intelihensya mula sa Westminster. Si Cai Qi ang ikalimang miyembro ng pitong kataong Standing Committee ng CCP. Ang Politburo, pinakamataas na katawan pampulitika sa China, ay pinamumunuan ni Xi Jinping. Si Cai ay hindi basta-bastang opisyal. Siya ay isang tapat kay Xi, dating party secretary ng Beijing at ngayon ay direktor ng pangkalahatang opisina ng CCP. Siya ang chief of staff ni Xi. Ibig sabihin, kung totoo ito, nakarating sa pinakamataas na pamunuan ng China ang impormasyon mula sa parlamento ng United Kingdom. Pero ito ang bagay. Maraming eksperto ang nagdududa. Parang hindi kapani-paniwala na si Cai, miyembro ng Politburo, ay personal na tatanggap ng chismis mula sa dalawang batang mananaliksik ng Westminster na walang access sa classified na material. Ayon kay Professor Kerry Brown, direktor ng Law China Institute sa King's College London, malabong magkaroon ng direktang kontak si Cai sa isang dayuhan, kahit sa pangangalap ng impormasyon. Sinabi niyang hindi naaabot ang mga miyembro ng Politburo, lalo na sa ilalim ng sentralisadong sistema ni Xi Jinping. Sa kanyang mga salita, wala talaga silang kalayaan na gumawa ng anumang masyadong mapanlikha o mapagsapalaran. Gayunpaman, sinabi ng Criminal Investigation and Detection Group Police Service na ito ay nakasasama sa kaligtasan o interes ng United Kingdom dahil ito ay direkta o di-direktang kapaki-pakinabang sa estado ng China. Sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito, matindi ang naging tugon ng China. Tinawag nilang pawang gawa-gawa at malisyosong paninirang puri ang buong kaso. Kailangang tumugon ng China sa kontrobersiyang ito balang araw dahil iba ang kasong ito kumpara sa iba. Sa nakaraang 2 taon, umangat sa kanluraning media ang kaso nina Christopher Cash at Christopher Berry na tinuturing na mataas na profile na kasong espiya ng China. Seryoso ang paratang, mabigat ang ebidensya, at nahumaling ang buong mundo sa kwento. Ibinaba ng Crown Prosecution Services ng Britanya ang mga kaso noong Setyembre 15, isang buwan bago magsimula ang paglilitis. Opisyal na dahilan, kulang daw sa ebidensya ang kaso. Biglang nawala sa mga korte ang isang kwento na ilang taon ding naging laman ng mga balita. Si Alicia Kearns, isang mahalagang saksi at conservative miyembro ng parlamento, ay walang indikasyon na mababasura ang kaso. Isang linggo lang ang nakalipas. Ang mga opisyal mula sa Special Operations, 15 ng Met, iyon ang unit na humahawak ng mga kaso ng espiya at terorismo, ay nag-ayos ng isang simpleng pagbisita sa korte para sa kanya upang maging pamilyar siya sa proseso. Tapos bigla na lang, boom! Nagkagulo at bumagsak ang buong kaso. Ipinahayag ni Commons Speaker Lindsay Hoyle ang matinding pagkadismaya at nagbabala na baka hindi sapat ang proteksyon ng parlamento laban sa dayuhang panghihimasok. Samantala, ang gobyerno at oposisyon ay nagbabangayan sa matinding sisihan na parehong nagtuturo sa isa't isa na hindi nila nakita ang China bilang banta sa pambansang seguridad. Habang lumalakas ang panawagang baguhin ang Official Secrets Act, nangingibabaw ang isang tanong.
Nainis si Kearns. Sabi niya, "May mali talaga. Kung may ebidensya ang Crown Prosecution Service, bakit hindi nila ito iharap sa hurado at subukan?" Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group Police Service, patuloy nilang nire-review ang kaso. Sabi ng mga taga-usig, hindi na natutugunan ang pamantayan ng ebidensya kahit iyon din ang ginamit noong unang kinasuhan ang dalawang lalaki. At tandaan na ang prosekusyon noon ay may pahintulot mula sa Attorney General na si Victoria Prentice. Ayon sa ulat, bumagsak ang kaso dahil tumanggi ang mga opisyal ng gobyerno na legal na tawaging kaaway ang Tsina. Mahalaga ang depinisyong iyon sa ilalim ng Official Secrets Act ng 1911. Hindi mo pwedeng kasuhan ang tumutulong sa kaaway kung hindi opisyal na itinuturing ng gobyerno ang bansa bilang kaaway. Kung walang klasipikasyon, hindi uusad ang kaso at basta na lang mababasura ito. Ayon sa Downing Street, labis na nakakabigo na hindi mapapanagot sa paglilitis ang mga individual na ito. Inulit ni Ministro Dan Jarvis sa parlamento ang sentimientong iyon. Ngunit nilinaw niyang ang pag-atras sa kaso ay desisyon ng mga taga-usig. Sinabi ni Luke de Pulford mula sa Inter-Parliamentary Alliance on China na kung natuloy ang kaso, malamang na sinubukan ng depensa na maghain ng kaso. Tanong, kaaway ba ang Tsina? Mahalaga ang depinisyong iyon sa 1911 Official Secrets Act, ang batas na ginamit laban kina Cash at Berry. Sa ilalim ng luma ng balangkas na iyon, kailangang formal na tawagin ng mga taga-usig ang Tsina bilang isang estadong kaaway upang maisulong ang mga kaso. Pero heto ang kakaiba. Ayon sa National Security Act ng United Kingdom noong 2023, hindi na kailangan ideklara ng gobyerno na kaaway ang isang bansa para usigin ang sinuman sa espiya, pag-hack o mapanirang gawain. Gayunpaman, dahil ang kasong ito ay inirehistro sa ilalim ng lumang batas, obligado pa rin ang mga opisyal na sundin ang mahigpit nitong mga definisyon. At ayon sa mga ulat ng media, maaaring naging legal na imposibleng habulin ng direkta ang Tsina dahil sa teknikalidad na iyon. Pero ang pagtawag sa Tsina na kaaway ay lampas sa normal na diplomatikong wika at maaaring magpagalit sa Beijing. Mas malalim pa sa politika ang dilema ng United Kingdom. Nakaugat ito sa ekonomiya. Ang ekonomiya ng Britanya ay naging labis na umaasa sa Tsina, lalo na sa pamamagitan ng mabilis na paglago ng sektor ng serbisyo nito. Tumaas ng 121% ang pag-export ng serbisyo ng United Kingdom sa Tsina. Umabot sa 132 bilyon. Ngayon, halos kalahati ng British export sa Tsina ay serbisyo, pinakamataas sa makabagong kasaysayan. Aminin natin, walang kapantay ang Tsina sa pagmamanupaktura sa mundo. Bagay na hindi basta balewalain ng merkado ng Britanya. Kahit maraming paratang, balak pa rin ng Tsina magtayo ng malaking bagong diplomatic complex sa United Kingdom. Sumasakop ito ng 20,000 metro kwadrado ng lupa sa London, malapit sa Tower of London. Ang dalawang Ang 255 milyong lugar na ito ay may mahabang at makasaysayang simbolismo. Dati itong tahanan ng isang medieval na abbey, naging lugar ng paggawa ng barya ng Britanya, at ngayon ay pagmamay-ari na ng pamahalaan ng Tsina. Matindi ang protesta ng mga residente, tagapagtaguyod ng karapatang pantao, at ilang backbench miyembro ng parlamento laban sa kasunduan, na nagbabala na posibleng may ibang layunin ang proyekto bukod sa embahada. Maraming mga strategic analyst ngayon ang naniniwala na maaaring magsilbing tirahan ng mga operatiba ng intelihensya ng China ang kompleks na ito na nag-ooperate sa ilalim ng diplomatikong pagkakakilanlan. Dahil sa presyon at pagsusuri ng publiko, tahimik na ipinagpaliban ng United Kingdom ang pinal na pag-aproba ng proyekto. Isang hakbang na nagpapakita ng matinding pagkabahala sa Westminster. Bago pa man sina Kash at Beri, nagbabala na ang sariling Strategic Defense Review ng Britanya na ang China ay nagdudulot ng isang sopistikado at tuloy-tuloy na hamon sa United Kingdom. Lalo pa itong naging mahalaga dahil sa mga nangyari noon. Naniniwala ang mga eksperto na ang polisya ng United Kingdom sa China ay balanseng pagtatag laban sa awtoritarianismo ng Beijing. Bukas pa rin ang pinto para sa kalakalan at kooperasyon sa kapaligiran, kaya't maingat ang Labour at mga konserbatibo sa paglalarawan sa China. Sa 2021 Integrated Review, tinawag ang China na sistemikong kakumpetensya. Noong 2023, naging hamong sistematiko at tumatak sa panahon ang paglalarawan na ito. At ang Labour, sa kanilang paglalabas ng National Security Strategy, ginamit nila ang katagang Geostrategic Challenge. May kaunting pagkakaiba, pero kitang-kita kung paano nilalakad ng mga pinunong politikal ang manipis na linya ng diplomasya at depensa. Maingat magsalita ang mga politiko, pero direkta ang intelihensya. Tinuturing nilang patuloy na banta ang China. Noong Nobyembre 2021, tinukoy ni Richard Moore ng Military Intelligence 6 ang China bilang pangunahing prioridad ng intelihensya ng Britanya. Noong Oktubre 2023, nagbabala si Ken McCallum ng Military Intelligence. 5 na 20,000 Briton ang nilapitan ng mga ahente ng China sa LinkedIn para magnakaw ng mga lihim na pang-industriya at teknolohikal. Sinabi niya na laganap ang industrial na espiya at madalas natutuklasan ng military intelligence. 5 ang lihim na aktibidad mula sa China. At ang mga tinatarget na sektor ay hindi basta-bastang mga negosyo. Sila ay artificial intelligence, quantum computing, at synthetic biology, ang mga teknolohiyang humuhubog sa hinaharap. Binalaan niya na linggo-linggo, natutuklasan ng aming mga team ang napakaraming lihim na aktibidad mula sa gaya ng China, pati na rin ang Rusya at Iran. Hindi na lang ito tungkol sa datos ng militar o gobyerno ngayon. Mas nakatutok na ngayon ang intelihensya ng China sa mga startup, pananaliksik sa unibersidad, at maliliit na kumpanyang teknolohiya na maaaring di iniisip na may kinalaman sila sa pambansang seguridad. Isa sa mga pangunahing pag-atake, pekeng recruiter sa LinkedIn. Ayon kay McCallum, Nagpapanggap ang mga operatiba ng Tsina bilang mga headhunter. Kinokontak nila ang mga professional online para magtamo ng tiwala at pagkatapos ay kunin ang sensitibong impormasyon. Ayon sa kanya, natunton ng military intelligence 5 ang mahigit 20,000 ganitong paglapit, doble kaysa ilang taon noon. Sumiklab ang pag-aalala sa industrial na espiya ng Tsina nitong dekada. Pinangunahan ng Estados Unidos na nakikitang nakikipagtunggali sa Beijing para sa dominasyon sa ekonomiya at teknolohiya. Sa parehong okasyon, hindi nagpaligoy-ligoy si direktor ng FBI na si Christopher Wray. Tinawag niya ang Partido Komunista ng Tsina bilang pangunahing banta sa inobasyon. Inakusahan ang Beijing na ginagawang sentrong bahagi ng kanilang pambansang estratehiya ang ekonomikong espiya at pagnanakaw ng intellectual property. Ayon kay Wray, may 2,000 aktibong imbestigasyon ang FBI kaugnay sa Tsina at nagbubukas ng bagong kaso tuwing 12 oras. Hindi nagbigay ng bilang si McCallum para sa military intelligence, 5, pero kinumpirma niyang 7 beses tumaas ang mga kasong may kaugnayan sa Tsina sa nakalipas na 4 na taon. Ayon sa military intelligence, 5, may 20 kaso silang minomonitor na may kinalaman sa mga kumpanyang Tsino na umiiwas sa regulasyon ng Britanya gamit ang shell structure, front firm, at tagong pamumuhunan para lihim makuha ang sensitibong teknolohiya at pananaliksik ng United Kingdom. Sa ilang ulat, nagtangkang gamitin ng mga kumpanyang Tsino ang legal na butas para makuha ang intellectual property ng mga kumpanyang Briton. At sa isa pa, may isang nakakuha ng ninakaw na datos ng pananaliksik mula sa isang nangungunang unibersidad sa United Kingdom. Sina McCallum, Wray at ang kanilang grupo ay nagsabing pareho lang ang operasyon saan man. Ang cyber infiltration, industrial na espiya, at estratehikong pagnanakaw ay para makalamang sa global na inobasyon. Mas nababahala ang mga intelihensiya sa mga atakeng suportado ng Estado, lihim na pagre-recruit, at operasyong pampulitika kaugnay ng Beijing. Hindi lang ito nangyayari sa United Kingdom, kundi sa buong Europa rin. Inakusahan ang Beijing ng palihim na paglusot. Kadalasang tinatarget ang right-wing o nasyonalistikong kilusan para impluwensyahan ang polisiya at makuha ang sensitibong impormasyon. Sa Alemanya, inaresto si Janji dahil sa umano'y pagbibigay ng impormasyon mula sa European Union Legislature sa Chinese intelligence. Konektado si Xian kay Maximilian Krah, leader sa Alternative for Germany, Alternative for Germany, partidong matagal nang binabatikos sa pagiging simpatetiko sa China at Russia. Ayon kay Konstantin Kuhle ng Free Democrats, ang right-wing extremist na partidong nagpapalaganap ng naratibo ng China at Russia ay ginagawang pangunahing target ng dayuhang espiya ang Alemanya. Naranasan din ng Belgium ang ganitong mga alalahanin. Nagbabala si Punong Ministro Alexander De Croo na minsan ay napaka-hostile ng China Matapos mabunyag na si Frank Creyelman ng Vlaams Belang Party ay di umano'y na-recruit ng Chinese intelligence para impluwensyahan ang debate ng European Union sa mga isyung tulad ng Hong Kong at Uyghur. Lumabas sa imbestigasyon ng Financial Times at iba pa na inutusan ni Daniel Wu ng Chinese Ministry of State Security si Creeyelman na himukin ang mga politiko sa Europa na akusahan ang United Kingdom at United States ng pagsira sa seguridad ng enerhiya ng Europa. Di pa malinaw kung bakit tila tinatarget ng China ang ilang right-wing na personalidad sa Europa. Ayon sa ilang analyst, nakikita ng Beijing ang oportunidad sa mga nasyonalistikong kilusan na may pagdududa sa mga alyansang kanluranin tulad ng NATO o European Union, kaya nabibigyan sila ng pagkakataong mag-impluwensya. Ang lumalalang banta ng espiya ay nagdulot ng pagkabahala sa mga pamahalaan sa kanlurang Europa. Dahil dito, dumami ang tanong sa biglaang pagbagsak ng kaso kina Christopher Cash at Christopher Berry na inakusahan ng paniniktik para sa Beijing. Inamin ng dating hepe ng Secret Intelligence Service na hindi siya sigurado kung bakit ibinaba ang kaso, lalong nagpapalakas ng hinala sa Westminster. Lalong lumalim ang kontrobersya sa gitna ng mga pahayag na ang grupo ng punong ministro ay may access sa maraming dokumento na nagpapakita na ang China ay seryosong banta sa pambansang seguridad. Ngunit umano'y pinili nilang hindi ito ibahagi sa Crown Prosecution Service bago biglaang isinara ang kaso. Hindi lang politikal, pati diplomatiko ang epekto nito. Ang pagbagsak ng kaso ay nagdulot ng tensyon sa ugnayan ng intelihensya ng United Kingdom at Estados Unidos dahil hindi natuwa ang Washington sa paghawak ng sensitibong impormasyon at seguridad. Ayon sa White House sources na nakausap ng The Times, mas nababahala si Pangulong Donald Trump sa tiwala niya sa United Kingdom matapos ibasura ang mga kasong espiya. Nagbabala ang United States official. Matagal nang nagbabala ang Estados Unidos sa mga kaalyado ukol sa banta ng China sa pambansang seguridad. Mula nang maupo si Pangulong Donald Trump noong 2017, maingat ang United States sa pagbabahagi ng impormasyon sa mga banyagang gobyerno na maaaring maimpluwensyahan ng mga kalaban. Mas nag-iingat kami sa mga lugar na malaya gumalaw ang kalaban at labis ang aming pag-aalala rito. Noong 2019, ipinagbawal ng Estados Unidos ang Huawei, isa sa pinakamalalaking kumpanya ng teknolohiya at telekomunikasyon ng China, dahil sa mga panganib sa pambansang seguridad. Nagbabala ang United States Intel na maaaring gamitin ng gobyerno ng China ang Huawei sa paniniktik dahil sa malawak at hindi malinaw na batas ng China na pwedeng mag-utos sa kumpanya na ibigay ang sensitibong datos sa Beijing. Hindi lang Estados Unidos ang nagbabala rito. Sumali ang Australia at ilang bansang Europa sa pagtutol. Ngunit hindi ito pinansin ng Beijing. Upang protektahan ang Huawei, Nagbabala ang embahador ng Tsina sa Alemanya na maaring harapin ng mga German na tagagawa ng sasakyan ang mga ekonomikong epekto kung babawasan ng Berlin ang papel ng Huawei sa kanilang 5G network. Isang taon ang lumipas, nagbanta rin ang sugo ng Beijing sa Sweden matapos magpasya ang Stockholm na ipagbawal ang Huawei sa kanilang imprastruktura ng telekomunikasyon. At habang niyayanig ng kontrobersiya ng China spy case ang parlamento ng United Kingdom at nangingibabaw sa mga headline ng Western media, isang bagong pangyayari ang sumiklab sa kabilang panig ng Atlantiko. Inanunsyo ng United States ang pag-aresto ng isa pang umano'y Chinese spy sa Amerika na ikinagulat ng Washington. Si Ashley Telus ay kilalang tagapayo ng gobyerno ng United States at eksperto sa ugnayan ng India at United States. Inaresto siya at kinasuhan ng ilegal na pagtatago ng impormasyon ukol sa pambansang depensa at umano'y pakikipagkita sa mga opisyal ng Tsina. Batay sa affidavit sa Eastern District Court ng Virginia, si TELUS ay naging volunteer senior advisor sa United States Department of State at kontratista rin sa Office of Net Assessment. Ang Office of Net Assessment ay isang lihim na think tank sa Pentagon na nagbibigay ng payo sa Department of Defense ukol sa pangmatagalang estratehiya. Sabi sa affidavit, ilang beses nang nakipagkita si TELUS sa mga opisyal ng Tsina, kabilang ang isang kahina-hinalang pagpupulong noong Setyembre 2022. Nakita siyang dumating sa restaurant sa Fairfax, Virginia, na may dalang Manila envelope, na ayon sa investigador ay wala na siya nang umalis makalipas ang 2 oras. Ang timing ng kanyang pagkakaaresto, kasabay ng pagbagsak ng sariling kaso ng United Kingdom laban sa espiya ng China, ay nagtaas ng kilay sa parehong Washington at London, na lalong nagpalalim sa takot tungkol sa isang koordinadong network ng paniniktik na gumagana sa buong kanluran. Para sa Estados Unidos, napakasama ng timing ng ganitong pag-aalala. Ang digmaan sa pagitan ng Rusya at Ukraine ay walang ipinapakitang senyales ng pagtatapos, sa kabila ng paulit-ulit na diplomatikong pagsisikap mula sa Washington at mga kaalyado nito sa Europa. Samantala, ang kawalan ng katiyakan sa enerhiya at mga problemang pang-ekonomiya ay naglalagay ng matinding presyon sa kaligtasan at pagkakaisa ng Europa. Ngayon, nagbabala ang mga opisyal ng intelihensya sa isang bangungot na sitwasyon kung may mahalagang impormasyon na tumagas mula sa Estados Unidos, United Kingdom o iba pang kapangyarihan sa Europa sa pamamagitan ng isang Chinese na spy network o kung makuha ng Beijing ang access sa advanced na datos ng militar o teknolohiya. Maaaring magkahalintulad ito sa makasaysayang pagtagas ng Manhattan Project kung saan ang mga Soviet na espiya ay nakapasok sa mga nuclear program ng United States, United Kingdom at Canada noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kung maulit ang kasaysayan, maaaring magdulot ito ng panganib sa Europa at Estados Unidos. Hindi lang sa seguridad, kundi pati sa global na balanse ng kapangyarihan. At iyan ang dahilan kung bakit, higit kailanman, kailangang pumili ng United Kingdom at ng mga kaalyado nitong kanluran in isang matapang na desisyon na naunahin ang pambansang seguridad kaysa sa kalakalan, ekonomiya at kaginhawaan. Dahil sa isang mundo kung saan ang impluensya ay parang pera at ang impormasyon ay kapangyarihan, ang pag-aatubili ay maaaring magdulot ng mas malaki pang kapalit kaysa sa pera. Posibleng kapalit nito ang kinabukasan ng malayang mundo. Salamat sa panonood.